Isang senyales ng kamangmangan, ng foolishness, yung pagsasalita ng hindi iniingatan. Yung ipinagyayabang mong ako, pag inisip ko, sinasabi ko. Yung pagka naisip ko, talagang ibubulalas ko. Bakit? Ganun ang iniisip ko sa kanya, sasabihin ko, I'm sure marami kang kaaway. I'm sure kokonti magmamahal sa'yo. Hindi ipinagmamalaki yun. Dapat pigilin yung ganong kate ng dila. And next, to stop talking too much is to stop nagging. May mga tao nakakasakal kasama, nag ng nag, takatak ng takatak ang bibig, walang tigil. Do you know that nagging is trespassing? Because the sound of your voice enters the private ears of people around you. Paglampas yan sa iyong mga boundaries. And stop nagging, especially if you are being ignored, unheeded, exactly because you nag. Alam niyo po ba na maraming bungangera talagang hindi pinapakinggan kaya lalong nagbubunganga. Ang hindi nila naaalala, kaya nga sila hindi pinapakinggan dahil naiinis sa pagbubunganga nila na yung hindi pagsunod sa kanila at hindi pagbibigay sa kanila isang uri ng rebelyon o paglaban. Kung pagbubunganga ang ginagawa natin, siguro meron tayong gustong ma-achieve. Meron tayong gustong magawa, makamit. Pero pagka hindi nagwo-work, if your nagging does not bring the product that you want, then you've got to change your approach. Kung yung asawa nyo hindi nagbabago kananag, dapat baguhin nyo ang inyong style. Kung hindi nagbabago ang inyong anak, ang inyong sino man sa kananag, change your style. Now, people who are being nagged, why don't you help this person to stop nagging by giving her or him what he wants? Many people nag because they don't get what they want. Maybe sometimes they are right. And it is also to your credit if you make them stop talking by listening to them if they are right. Pero dapat tumigil tayo ng sobrang pagmamalabis ng bunganga. Kung talagang meron tayong gustong sabihin sa ating kapwa, isang tahimik, payapa, matalinong usapan, walang emosyon, walang sigawan, walang parunggit, sabihin niyo ang inyong niloloob. At nang masabi din naman ng tao ang kanyang iniisip. At tapos ng tama na, huwag niyo na uling ulit-ulitin na inag. Makakainisan lang kayo. Maraming mga tao tumanda na lang, hindi pa natututo. Lahat ng naiisip sinasabi, pero tingnan nyo, may talab ba? Nakukuha ko ba talaga yung gusto ko? Kabubunganga. At kung nakuha nyo man, baka napilitan lang yung nagbigay. Pinagbigyan lang kayo, huwag niyong asahang laging mangyayari uli yun dahil nagbunganga kayo. Iba yung ibinibigay ng kusa at iba naman yung pinipiga mo dahil ang kulit mo.
Masarap yung may okasyon, hindi ka naman humihingi ng regalo, niregaluhan ka kusa. Kesa sita ka ng sita, bakit ako di mo nireregaluhan? Eh, hindi ka na nga nireregaluhan, dapat makahalata ka. Dahil kung gusto ka namang regaluhan, mahirap ba magkusa? So kung paulit-ulit ka, lalo lang maiinis yung tinatanong mo, bakit tungkulin ba niya, niregaluhan ka? Nasa batas ba yon na dapat niyang gawin? Minsan marami tayong demands. Bakit ako hindi mo dinadalaw? Bakit ako hindi mo nginingitian? Bakit pagka akong kasama mo, tahimik ka lang? Ang tanongin natin sa sarili natin, ba't masaya siya pagkasama niyo yung iba, tapos pagkasama kayo, wala siyang gana? Ba't siya mabait sa iba, sa inyo hindi? Kasi kung mabait na siya sa iba, ibig sabihin, marunong naman siya maging mabait. So kung hindi siya mabait sa inyo, sinasadya niya. Kasi marunong naman pala siya maging mabait sa iba. So deserve before you desire.